official di pahibaw nga buksa ng school year 2020-2021 karong Agosto 24. Exclusive! UCT Distribution sa Basak, Lapu-Lapu City, nagkaguliang social distancing why also? Upang nalista alang sa SAP sa Mandawi City, nireklamo kay Diligod Qualificado kay naay mga trabaho! Live exclusive! sa Talisay City. Senior citizens o mga mabdos, apil sa kipalinya alang sa cash aid sa SAP. Exclusive kihapon, dos anyos nga bata na apel sa listahan sa SAP beneficiaries apan ang amahan wala. Kaslonon na frontliners, punta karong buwana ni Kansilar sa COVID-19. Namugda na kanta alang sa repiktuhan sa COVID-19 crisis. Ang kinabuhi na mong COVID-19, imong e ipaantos. Mayong hapon da yung GMA Regional TV Balitang Bisda ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga bisaya. Ako si Bobby Nelsal. Nga magatod sa luwing dako o mga nagunang balita ang may dano sa Central ug Eastern Visayas o live sa GMA Complex sa Nakwensa. Subo ako si Alan Domingo.